Ayan, T M X Supremo mga boss, magandang gabi sa inyo. So, ibabahagi ko lang sa inyo mga boss kung ano yung mga nagiging sira ni T M X Supremo. So, kalimitan talaga mga boss, ang T M X Supremo ay unang-una stator. Tapos ito mga boss, yan yung sixty-two oh three na bearing, yun yung kalimitan talaga na nasisira. Pero sa tinagal-tagal naman, at meron, meron pa ako dyang kauna-unahan labas na Supremo na mini-maintenance mga boss, yung kanyang connecting rod hindi pa nasisira. So ito, ito talaga sixty-two oh three na ito, yan yung kalimitang nasisira kay Supremo. Yun, na, isang bearing lang pero overhaul. So medyo malaki yung labor kaysa ron sa pyesa. Kaya lang, kailangan talaga ibaba eh. Isang bearing lang yan mga boss, pero napakala, maingay na yan. Pagpasok mo ng cambio, ang sinyalis niya mga boss, uh, pag tumatakbo na, doon mo maririnig yung natukutok. Kaya ito naman, itong needle bearing na yan, hindi yan nasisira mga boss. Kalimitan talaga ito lang, sixty-two oh three. Kaya overhaul talaga ang solusyon dyan. Hindi yan katulad nun sa mga Bajaj na pag nasira yung sixty-two oh three, pwedeng dukutin. Ito mga boss, ito ay overhaul talaga. Kaya yun yung pinaka malimit nating nagagawa kay Supremo. At saka yun nga, kung sa issue at sa issue, yung ano nga yung stator, yun yung kalimitan. Pero ito, malimit din talaga ito sa Supremo nangyayari. Uh, ito medyo maliit pa, pero naramdaman nga nung may-ari na may natukutok daw, may nakurog-kurog kapag ka nananakbo. So pinabaklas na kasi lalaki pa yan eh pagka uh, nadurog yung bearing. So dito naman, dito sa side bearing na ito mga boss, wala-wala rin nagiging problema dyan. Pero meron akong nakikita doon sa pinagpapagawa ko machine shop, nagpapapalit yan. Hindi ko alam kung bakit. Pero kalimitan talaga mga boss, kahit meron talaga eh, may isa akong mini-maintenance na Supremo rito, nakakatihan din minsan ng langis yun, pero hindi nadadama yung connecting rod. So medyo matibay yung connecting rod dito saka itong side bearing. Kasi yun nga, at uh, ito lang talaga. Yan yung bearing na yan, oh. Kinalas na natin mga boss, ano. Yan ay merong mga butol o mga ukit-ukit na yung bulitas niyan or yung inner race saka yung outer race niya. Nagkakaroon na ng parang ki-, kinain ng anay, parang ganon. So yun. Tapos ito naman, goods yan mga boss. Yan ay kahit matagal na, hindi, hindi gaanong si, nasis, nasisira yan sa Supremo. Yun ang kagandahan naman dito. Pero may kamahalan ang bearing niya mga boss. Itong side bearing tigkabila. Kaya Tapos, kalimitan yan, walang replacement. Uh, puro orig yung mabibili mong side bearing. Nasa halos dalawang libo isa niyan mga boss. Dito sa amin. Hindi ko lang sa alam sa ibang lugar. So, yun. Yun yung mga kalimitan lang talagang napapalitan natin sa Supremo. Uh, sa engine top end naman yan mga boss. Yun, kalimitan piston ring valve seal. Yun lang naman ang sira talaga ni Supremo. At yun, pinagkukumpara nila ito dun sa Bajaj mga boss. Sa shaft transmission, walang issue ito. Uh, bearing nga lang. Unlike dun sa Bajaj model, kinumpara ko ng mga boss ano, kasi may mga nagtatanong. Yung needle bearing kasi ang nagpapasira dun sa shaft transmission ni Bajaj. Pero dito, ito lang, bearing na ito. Walang ibang nasisira dyan pag, yun, pag tumagal-tumagal yung mga gear. Pero, bukod sa ron, wala nang iba. So, yun mga boss, uh, binahagi ko lang.